And we are back again, guys. So, andito na naman si Wassel Vlog. So, for today's vlog, eh, samahan niyo naman ako. Uh, pupunta tayo ng doon sa malayo kasi naaprubahan ng aking visa papunta doon. Hindi ko muna sasabihin kung saan ako pupunta. Samahan niyo na lang ako sa aking pag-aayos ng mga papeles, pag-aayos ng mga dapat kong ayusin. So, let's go! Good morning, guys. So, andito na ako ngayon sa Sucat, Parañaque. Papunta na ako doon sa kung saan ako pupunta. So, kita-kits na lang tayo doon. In three, two, one!
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you make your money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that.
A few moments later.
비행기가 멈춘 후 선반을 여실 때는 물건이 떨어지지 않게 주의해 주십시오. 또한 내리실 때.
So guys, nandito na kami sa, sa Korea. Bababa ko lang tong aming gamit. <clears throat> Ay, mga hand carry namin.
Una ka.
Wala na ba tayo naiwan?
Hmm?
Dito na kami. South Korea muna, Incheon. Dito kami nagland. Yan, si Pusang Gala oh. Sige, sige po.
Somebody can help.
Na guys.
So guys, ayun, nandito na kami sa Korea, Incheon. Ito lang yung mga bit-bit namin, mga hand carry, kasi ita-transfer kami from South Korea papuntang Toronto, Canada. Ay, nakakapagod ang biyahe. Saka tatlong oras lang namin kinuha yung from Manila to Incheon. Nice. Yung kasama ko nag-C R andoon. Nag-C R muna ron yung kasama ko. So dito waiting waiting muna ako. Wala, parang halos wala naman din pinagkaiba sa ano, sa Philippines, pero mas malawak rito. Mas malawak yung airport nila. So yun lang guys, update ko kayo mamaya pagka nakasakay na kami sa ano, sa aeroplano pa Toronto. Let's go!
Grabe, ang laki ng airport dito. Ma maliligaw ka pag hindi ka nagtanong there. Iyak talaga. Sobrang lawak. Yung haggard ko naging tatlong haggard.
<laughs>
Sobra, as in, ang layo ng nilakad. From transfer to ano, to your gate. Ano, gate thirty-four. Ano kaya yun?
Ito yung
One eternity later.
Mm.
Yun na nga no guys, nandito na tayo sa Canada. So, ang nangyari, ah, ah, nakakapagod. Sobrang tagal ng inabangan namin sa ano, sa immigration, halos four hours. Tapos, from Incheon papuntang Toronto yung eroplano, umabot kami ng mga fourteen hours. Ah, so, grabe, nakakapagod pala. Nandito na tayo ngayon sa Canada, guys. So, oh, hahanapin namin ngayon yung logo ng Y C C, guys.
Hahanapin mo yung logo na Y Z Z.
So, yun lang na muna ang ating first part ng ating pagta-travel dito sa Canada. So, thank you for watching, guys. Andito na tayo sa Canada. Let's go!